Nagsimula ang kwento sa kontinente ng Antarctic noong 1982. Isang pangkat ng ekspedisyong siyentipikong Norwegian ang aksidenteng nahulog sa isang kuweba ng yelo na may kasamang snowmobile. Ngunit aksidenteng natuklasan ng isang alien spacecraft na nakabaon sa ilalim ng yelo. Ang pagtuklas na ito ay walang alinlangan na makabuluhan para sa buong sibilisasyon ng tao. Ngunit ang mas nakakagulat ay natagpuan nila ang isang nakapirming alien na nilalang sa hindi kalayuan sa sasakyang pangkalawakan. Kaya't agad na nagpasya ang pangkat ng siyentipikong ekspedisyon na dalhin ang dayuhan na ito, nilalang pabalik sa base para sa pananaliksik. Natatakot na sirain ang istruktura ng katawan nito. Ibinalik nila ito kasama ang buong bloke ng yelo. Ngunit bago putulin ang yelo, ang doktor na sabik para sa mabilis na tagumpay ay nagpaplano na kunin ang ilang hiwa ng tisyo ng mga dayuhang nilalang upang matukoy kung ito ay isang alien species. Pagkatapos makinig sa biologist na si Mary, agad siyang nagpahayag ng pagtutol dahil sa kawalan ng proteksyon na kagamitan at pagdidisimpekta, ang ilang hindi nakokontrol na aksidente ay malamang na mangyari. Ngunit hindi sumang-ayon ang doktor, at nagpumilit na i-extract tutal siya naman ang amo dito. Maaari lamang ikompromiso ni Maria, at agad na kumuha ng electric drill ang assistant ng doktor at sinimulang i-drill ito. Habang patuloy na lumalalim ang drill, isang malutong na tunog lamang ang narinig, at hindi nagtagal ay dumampi ito sa katawan ni ang nilalang. Maingat na inilabas ng assistant ang electric drill at isang maliit na piraso ng body tissue ay kinuha ng doktor ayon sa gusto niya, at ang resulta ay tulad ng inaasahan, ang nilalang ay hindi nabibilang sa lupa. Ang pagtuklas na ito ay sapat na upang sirain ang katalinuhan ng tao, at bilang unang tao nilalang sa kasaysayan upang makipag-ugnayan sa mga dayuhang nilalang. Hindi lamang sila maaalala ng mga mundo, ngunit magkakaroon din sila ng isang kapalaran bilang isang resulta. Tuwang-tuwa ang lahat matapos marinig ito, at agad na nagdaos ng isang masiglang salo-salo. Gayunpaman, hindi alam ng mga tumatangkilik sa pagdiriwang na ang mga kakilakilabot na bagay ay malapit ng mangyari. Papasok na sana si Adwar sa kabeta nang marinig niya isang kakaibang tunog na tila nagmumula sa silid kung saan nakaimbak ang mga ice cube. Nagtataka siyang pumasok sa silid, nalaman lamang niyang tila natutunaw ang yelo. Habang iniisip niya kung lalabas ba ang nilalang, hindi niya inaasahan ang sumunod na segundo. Ang mga nakasalubong na koponan na lumitaw ay biglang natakot kay Adwar, ngunit sa sandaling siya ay huminga at malapit na upang umalis dito, isang tunay na nakakatakot na eksena ang nangyari.
Sa hindi inaasahan, ang halimaw ay naubusan ng yelo. At ang biglaang sitwasyon ay natakot kay Adwar. Nagmamadali siyang bumalik para sabihin ito sa iba. Noong una, hindi naniwala ang mga taong nagsasaya. Ngunit nang makita nila ang basag na yelo na may kanilang sariling mga mata, agad nilang napagtanto na may mali. Umayos agad ang doktor, mga tauhan upang maghanap ng hiwalay, at nalaman na ang aso at ang kulungan ng aso ay pinatay. Kasabay nito, napansin din ng dalawa na tila may gumagalaw sa ilalim ng bahay. Kumuha sila ng flashlight at tumingin sa loob, at ito talaga ang alien monster. Ngunit bago pa siya makahingi ng tulong, ang isa sa kanila ay agad na napasok ng mga galame na nakaunat palabas ng halimaw. Ang mga kasamahan sa koponan ay nagmamadaling sumigaw ng tulong, at hindi nagtagal ay sumugod ang iba. Matapos marinig ang tunog, nagulat sila nang makitang nilalamon ng halimaw ang kasamahan na iyon. Nang makita ito, agad na itinaas ng lahat ang kanilang mga baril para barilin, ngunit tila hindi nito kaya. Saktan tayo. Sa desperasyon, maaari lamang nilang gamitin ang pag-atake ng apoy, gamit ang isang barrels ng gasolina upang itakda ang nasusunog ang buong bahay, at saka lang nila tuluyang napatay ang halimaw. Gayunpaman, sa harap na pagkamatay ng mga miyembro ng koponan, hindi ito siniseryoso ng doktor dahil mas nag-aalala siya sa integridad ng bangkay ng halimaw. Tapos nung gulat na gulat pa ang lahat, dali-dali silang nagtanong. May magdadala ng katawan sa laboratorio. Nagpasya siyang magsagawa kaagad ng autopsy. At ang resulta ng autopsy ay ikinagulat din nila. Dahil ang halimaw na ito ay hindi basta kumakain, ngunit sumisipsip at sumisipsip sa katawan nitong kasamahan, ang doktor ay nag-isip na maaaring ito ay sa halimaw. Espesyal na paraan ng pagkain. Ngunit may nakitang metal na bahagi si Mary sa katawan ng halimaw. Ayon kay Adrian, ito ay dahil ang kasama sa koponan ay sumailalim sa operasyon. Ang bahaging metal ay ginamit upang ayusin ang sirang buto. Ang braso, upang malaman kung ano ang gustong gawin ng halimaw, kumuha si Mary ng isang piraso ng tisyo ng tao. Kanyang teammate mula sa bangkay at pinagmasdan ito ng mabuti, at natagpuan na ang mga halimaw na mga cell sa loob ay hindi pa patay, at mabilis silang nilalamon, na ginagaya ang mga selula ng tao. Nangangahulugan din ito na lahat ng nilalang na nilamon ng halimaw ay ganap na gagayahin nito. Matapos maabot ito, conclusion, hindi makapaniwala ang dalawa. Ngunit kinabukasan, si Maria, na naghuhugas ng kanyang mukha, aksidenteng nakakita ng ilang dagwang metal na pustiso sa lupa, at nakakita ng maraming dugo sa bathtub. Agad niyang napagtanto na may mali, dahil aalis na ang piloto na si Joel.
Dito na may ilang sugatan. Nang marinig ang tunog ng pag-alis ng helicopter, tumakbo si Mary palabas at kumaway para tumigil. Sa kabutihang palad, nakita ni Joel ang hudyat ng pagbabalik ni Mary sa oras, pero nung papalapag na siya biglang nagmuta at umatake yung isa niyang teammates. Iba pa, dahil dito, agad na nawala ng kontrol ang helicopter at tuluyang bumagsak sa ilalim ng snow. Matuno at hindi kalayuan. Tila tulad ng inaasahan niya, ang ilan sa kanila ay nahawa na. Inakala ng lahat na ito ay isang aksidente lamang, ngunit inihayag ni Mary ang katotohanan na ang mga halimaw ay maaaring gayahin ang mga cell. At sinabing ang isa sa kanila ay nahawaan na bilang ebidensya ng metal na pustiso na nakita niya sa banyo. Lumalabas na ang halimaw ay maaari lamang gumaya sa mga cell, ngunit hindi inorganic na bagay, kaya ginawa nito ang mga metal na pustiso, tulad ng metal firmware ng teammate sa umpisa. At si Mary ay matatag na naniniwala na higit sa isang tao ang nahawahan. Nahanap niya na may sadyang naglinis ng dugo dito. Walang naniwala sa sinabi niya, at naghanda pa ngang pumunta agad sa susunod na base. Ngunit sa hindi inaasahan, pagkaalis ng iba, isang babaeng mananaliksik ang tahimik na nagsabi kay Mary na nakakita siya ng isang taong lumalabas sa banyo na may dalang panlinis na tuwalya sa kanyang kamay. Nataranta si Mary pagkatapos marinig ito, dahil ang taong ito ay malapit nang umalis sa base kasama ang iba, at hindi sila dapat payagang umalis. Kaya naman sa mungkahi ng babaeng researcher, nagpasya ang dalawa na kunin ang lahat ng susi ng sasakyan. Ngunit nang maingat na hinanap ni Mary, isang nakakatakot na eksena ang nangyari. Ang babaeng researcher sa likod niya, biglang nagmuta. Sa sandaling sumugod ang halimaw, umiwas si Mary sa gilid, at pagkatapos ay mabilis na tumakbo palabas ng pinto. Kalalabas lang ni Thompson sa kwarto bago pa niya maisip ang nangyari. Siya ay diretsyong pinasok ng humahabol na halimaw. Mabilis na isinara ni Mary ang pinto, narinig din ng mga tao ang ingay at nagmadaling lumapit. Malapit na sumunod si Eric sa likod na may kasamang flamethrower. Pagbukas nila ng pinto, nakita nilang nilalamon ng halimaw si Thompson. Natakot ang lahat, ang eksena sa harap nila. Nang makita ito, tiyak na binuksan ni Eric ang flamethrower at nag-spray mabangis sa halimaw, at agad na pinalibutan ng nagngangalit na apoy ang halimaw. Sa mga pagsabog ng nakakatakot na sigaw, tuluyang nahulog ang halimaw. Kung sakali, sinunog nila ang katawan ni Thompson, at ang katawan ng halimaw ay magkasamang lubusan. At ang nangyari ngayon ay nagpapaniwala sa lahat. Ang sinabi ni Mary, ang mga halimaw ay talagang maaaring gayahin ang hitsura ng mga tao.
At itago ang kanilang mga sarili ng perpekto, at aatake kapag may nag-iisa, upang maiwasan ang mga halimaw sa mga natitirang tao. Iminungkahi ng doktor ang isang pagsubok, na kung saan ay kumuha ng dugo mula sa bawat tao at pagsamahin ito, ang mga nakaraang sample ng dugo. Kung ang isang tao ay nahawahan, dapat mayroong ilang uri ng reaksyon. Ang lahat ay sumang-ayon, ngunit sa hindi inaasahan, nakakita sila ng mga figura. Papalapit sa madilim na nyebe. Ito pala ay si Joel ng piloto at Adwal, si Mary. Iminungkahi niya na i-quarantine muna ang dalawa, at sabay silang magpapablood test mamaya para makaiwas. Hindi sinasadyang pumatay ng mga inosenteng tao. Gayunpaman, hindi nila inaasahan yun bago ang mga pagsusuri sa dugo. Nagsimula, sumiklab ang apoy sa laboratorio, at lahat ng sample ng dugo at kagamitang pang-eksperimento ay sinunog na ginagawang imposible ang pagsubok. Ito ay malinaw na ginawa sa layunin, ngunit ito rin ay hindi direkta. Nagpapatunay na may mga halimaw ngang nakatago sa kanila. Dahil si Adrian ang huling lumabas. Ang lab, may nagturo ng daliri kay Adrian. Nang makitang nag-aaway ang dalawa, si Mary halos hindi sinabi na may isa pang paraan, iyon ay, ang mga halimaw ay hindi maaaring gumaya sa mga organikong sangkap. Kung ang ngipin ay may laman na metal, ito ay nagpapatunay na ang tao ay hindi nahawaan. Matapos ang isang mabilis na pagsusuri, ang mga taong may metal na palaman sa kanilang mga ngipin ay pinasiyahan bilang mga sospek. Sa huli, apat na tao lamang kasama ang doktor ang hindi napupuno ang kanilang mga ngipin. At may posibilidad na may mga halimaw na nakatago sa kanila. Tapos tinanong ni Mary si Christopher at Eric para tingnan sina Joel at Edwal na naka-quarantine. Ngunit nang dumating ang dalawa, nadatnan nila na si Joel at ang iba ay tumakas na sa sahig. Nagpumilit si Eric na maghanap malapit, ngunit inatake siya ng isang figura hindi nagtagal pagkatapos niyang lumabas. Nang makita ito ni Christopher, nagmamadali siyang bumalik at sinabi sa iba na nahuli ng halimaw sa labas si Eric. Biglang may nabasag na salamin sa labas. Agad nilang kinuha ang flamethrower at naglakad ng hindi inaasahang si Joel at Edwal ang nakatakas. Sa paghihinala sa isa't isa, ang magkabilang panig ay biglang naging tensyonado at sila ay ayaw maglagay ang mga armas sa kanilang mga kamay. Sa wakas, sa udyok ng base captain, ang mga miyembro ng koponan, armado ng mga flamethrower ay sinubukang magpaputok. Dahil sa pag-iingat sa sarili, nakahila lang si Edwal. Nag-aatubili, bumalik si Mary sa silid at sunugin ang mga bangkay ng kanyang mga kasamahan na may flamethrower para maiwasan silang mag-mutate. Tapos sumama ulit siya kay Joel, handang hanapin ang halimaw at lutasin ito. Sa oras na ito, ang nakatakas na doktor ay nagtatago sa isang silid, nanginginig, ngunit hindi nagtagal ay natuklasan siya ng halimaw. Matapos marinig ang mga sigaw, hinanap agad sila ng dalawa na natitira, ngunit muntik na silang atakihin ng magkahiwalay na braso.
Ang daan, at mabilis itong hinati ni Joel sa dalawa. Ngunit ang gayong pag-atake ay hindi maaaring patayin ito, at ang mga armas mabilis na pinagsama sa isa. Mariin na pinaandar ni Mary ang flamethrower at pumulandet dito, pinatay ito ng tuluyan, at nagpatuloy ang dalawa sa paghahanap ng mga bakas ng halimaw. Nang makatagpo sila ng isang silid, biglang inatake ng halimaw si Joel. Sa pagmamadali, humiwalay si Joel kay Mary, at nagtago sa ibang kwarto mag-isa. Nang makahinga siya ng maluwag, nakita niya na ang halimaw. Sumunod, at si Joel, na walang matakasan. Sa kritikal na sandali, dumating si Mary sa oras at patuloy na pinaputukan ang halimaw. Agad na binalot ng nagngangalit na apoy ang halimaw. Nagpumiglas ito, nabasag ang partition wall at lumabas. Si Mary ay sumunod na malapit sa likuran at nagpatuloy para hingan ng apoy ang halimaw hanggang sa tuluyan na itong tumigil sa paggalaw. Akala ng dalawa ay ang naalis na ang panganib, ngunit bigla nilang nakita ang doktor na pinangungunahan ang base sa isang snowmobile. Malamang nahawa din siya, upang maiwasan ang mga halimaw na makapinsala sa mas maraming tao. Dapat silang makahabol at huminto. Sa hindi inaasahang pagkakataon, hinabol ng dalawa ang halimaw at dumating sa lugar kung saan natuklasan ang alien spacecraft. Pagkatapos nilang tumapak sa spaceship, nagsimula na ang spaceship, at pagkatapos ay nagsimulang pumitik ang mga fan blades sa ilalim ng kanilang mga paa. Mabilis na tumakbo ang dalawa, ngunit si Mary, na mabagal na tumatakbo, ay hindi sinasadyang nahulog. Nang magising siya, nalaman niyang mayroon na siya. Nakarating sa loob ng spaceship, nagtataka si Mary na tumingin sa paligid, ngunit ang doktor na lumingon. May biglang sumulpot na halimaw sa likod niya. Sa kritikal na sandali, kumuha si Mary ng granada at itinapon. Diretso ito sa dagwang bibig ng halimaw. Kasabay nito, narinig din ni Joel ang tunog. Sa kabutihang palad, ang dalawa ay nakatakas mula sa saklaw ng pagsabog sa oras bago ang pagsabog. At ang halimaw ay hinaypa ng ganito. Ang spacecraft ay naapektuhan din ng pagsabog at tumigil sa pagsisimula, at pagkatapos ay lumabas ang dalawa sa ice cave, handa na pumunta sa susunod na base para sa tulong. Sa hindi inaasahang pagkakataon, pagkapasok na pagkapasok ni Joel sa sasakyan, tinuro ni Mary ang isang apoy. Tagahagis sa kanya, ngayon lang pala niya natuklasan ang metal na hako na mayroon si Joel. Ang suot ay biglang nawala. Ayon sa kawalan ng kakayahan ng halimaw na gayahin ang mga katangian ng isang organikong bagay, dapat din siyang nahawaan, kaya't si Mary ay gumawa ng isang mapagpasyang desisyon. Gayunpaman, nabura na ba ang lahat ng mga halimaw? Maya-maya pa, may dumaong helicopter sa base. Nang makita ng piloto ang nangyari rito, nabigla siya sa malamig na pawis. Nang hindi niya alam kung ano ang nangyari, isang lalaki ang biglang lumabas sa silid, tinutukan ng baril ang piloto.
At sinabihan siyang buksan ang kanyang bibig para sa inspection. Siya si Eric na inatake at nawala noon, at muli siyang buhay. Ngunit sa sandaling ito, isang aso ang biglang tumakbo mula sa likuran. Dahil ang aso ay inatake ng mga halimaw sa simula pa lang, aniniwala si Eric na ang aso ay dapat na transformed mula sa isang halimaw. Agad niyang tinawag ang piloto para habulin siya sa isang helicopter, at dito natapos ang pelikula.